Ayan po ang aming ulam tanghalian ngayon. Ah, paa ng manok. Yan po.
Ano yung nilagay mo?
Diba? Kita na yun nyo.
Soy sauce.
Masarap yan. Yan. Ayan, niluluto ni Madam Masungit. Paa ng manok, tanghalian.
Ano?
Dahil naubusan siya ng gasol, ng gas.
Yan ay sinaing.
Yan. Yan siya nagluto sa kahoy.
Bunso, lagay mo yan ha.
Oo, oo. Takpan mo na. Ano yung manok?
Ayan, tingnan nyo. Diba?
Sige.
Pero masarap yan. Kahit nasa kahoy lang niluluto.
Mainit iyan.
Sarap ang luto sa kahoy. Yan, kita nyo? O, pati kanin.
Wow.
Ayun, oh. Ayan.
Sarap.
O, ano pa?
Ano, pinainin niya na eh.
Diba? O, pati ulam. Pantanghalian na. Yan. Ah, diba? Mahirap lang magluto sa ah, ganito kasi mausok. Yan, diba?
Shoot.
Yun lang ang nakaka ano lang iba sa gasol at saka sa kahoy.
Kahoy eh.
Dahil sa kahoy mausok. O, tingnan mo yan. Pero patyagaan lang yan. Masipag naman yan si Madam Masungit magluto sa kahoy.
Masarap siya sa ano, luto siya sa luto siya sa kahoy. Ayan. Sarap talaga yan. Ayan.
May naubusan pa ng pambiling gas. <laughs> Wala pa pang ano.
Nagugutom na yata yung manok ko. Tingnan mo.
Ay,
Tinitingnan niya yung ano, iluto mo.
sa susunod eh.
Sabi, sabi niya napakasarap niyan.
Sa susunod yan, siya na ang lulutuin ko.
Siya ay matigas-tigas na yan. Kailangan ng ano yan, pakulo. Ayan oh. Maganda yung pinapalambot talaga. Diba?
Tanghalian.
Alas dose na nga eh. Pwede na tanghalian.
Ulam sa tanghalian. Shh! Doon ka na nga.
Kami ay naubusan ng ano, kaya dito na. Ng gasol. Kahoy muna. Tipid.
Okay lang yan, Madam Masungit. Masipag ka naman magluto dyan sa kahoy. Di ba? Ay, sinabi mo naman makakatipid.
Kasi na
Talagang makakatipid ka sa gasol. Dahil dyan lang sa kahoy, talaga naman. Kahit na ilang isang barangay na ni ano mo dyan, pwede.
Lagyan mo pa ng kawayan.
O, di ba?
Huwag mo na ubusan. Luto na ba yan?
Hindi pa.
Ay, ba't tinubusan mo ng ano?
Dami pa yan.
Sabi ng manok, bilis-bilisan mo, ako na susunod dyan.
Masarap.
Sabi niya.
Mabasa kasi yung maulan kasi.
Yun lang.
Wag. Wag mong tukain. Wala kaming ulam nga eh. Paan, paan na nga lang eh. Nakikiano ka pa.
So, ayan na.
Ah, wag. Wag.
Masarap daw yan. Luto mo. Sabi niya, naamoy niya eh.
Diyan ka lang sa tabi.
Yan. Sarap yan.
Wow.
Ingay naman ito.
Yan mo na. Ganun talaga pag may alagang manok.
Hmm.
Wala kang alagang manok, walang mag
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no